Bulaga! Good morning! Ayan, ngayon. Magha-house tour na tayo. Punduhan tour. Ngayon lang matutuloy yung ating punduhan tour. Wala naman kasi kaming ano, house na maganda. Kasi hindi pa napapagawa yung mansion namin. Alam mo na, yung contractor, busy pa. <laughs> Ayun. Okay, magsisimula na tayo. Ayan. Ito yung aming tarangkahan. Ayan yung aming tarangkahan, yung aming gate. May doorbell yan, nasira lang. Ayan. Yung aming gate. Tapos ito yung papasok sa aming bahay. Sa aming mansion. Maraming garden. Siyempre, yung entrance ng mansion, maraming garden. Maraming garden. Tapos, nakapalibot kami sa bundok. Bundok? Sa mountain. Sa bundok. Yan. Oh, may manok pa. Tapos mga orchids. Mga orchids ng aking nanay. Mga garden, Bermuda, mga... Yan. Bago pumasok ng bahay, yan ang makikita. Tapos, meron pa kaming mga sinibak, mga gatong na stock. Tapos, ayan ang aming door. Ang aming roof. Yan, ang aming takiyab, mga buho. Mga ano yan, mga Chinese bamboo. Joke lang, ano lang iyang kawayan. Tapos, mga binhi ni inay na mais sa may bubungan. Kasi iyan ay pinapausukan, kailangan matuyo. Yan. Tapos, dito naman sa may dingding na malapit, iyan, nakikita nyo ba iyang mga iyan? Ito, lagayan to ng bigas. Tapos ito, bilao. Isang kasangkapan, nako, mga ano yan, hindi pa naayos ng katulong namin. Tapos bayong, tapos ito, lagay ng mga stock na groceries. O, diba? Mayroon pa kaming alat, gawa sa rattan. Meron pa kaming drum. Yan ay drum na lagayan ng benhe ng palay. Tapos, dahil anihan na, makikita nyo, ang daming palay, ang daming sako. Yan ay mga palay na inani sa kaingin. Ayun, kaya maraming ganyan. Tapos, ito, higaan. Ang daming kasangkapan, mga kung ano-anong diam. Yan.
Yan yung unang kwarto. Ano yan? Master bedroom. Master bedroom yan. Tapos ito, yan, kudkura ng nyog. Kasi mahilig ditong magkudkod ng nyog, lalo na ngayong panahon. Gataan. Yan, gataan ng palay. Kaya kailangan palay, ng malagkit pala, <laughs> ng pinipig. Yan, yan, kudkura ng niyog. Yan, magkukudkod yung niyog. Dito ka nakaupo. Yan. Tapos ito, yan. Sala. Sala yan. Kasi may TV dyan, may speaker dyan, may bigas, yan. Tapos window ulit, isang window, mini window. Tapos yung contador. May contador kami. Ito yung contador. Nakakabit din sa solar. Joke lang. Ano yan? Controller. Tapos itong mga tong nagdikit switch yan. May pa-switch na dito. Alam mo na. Ganun. Wala dito kasing kurente, kaya solar lang ang gamit. Tapos ito yung yan, baterya. Baterya. Tapos yun yung portable. Portable, yung TV ni Inay, libangan. Pero akong gumagamit. Tapos mga kandila, mga hasaan. Hasaan yan. Ng itak, ng halabas, ng kung ano-ano. Tapos, yan na. Yan yung lusong. Gagawain. Lusong na nga yata yan. Parang nagawa na nga yata yan eh. Yun. Ito yung isang bahay. Bahay nila Inay. Ito yung nilalaman. Pero mamaya, punta tayo doon sa bahay namin ni Lola. Sa may aming kusina. Kumakain sila.
Sabi, sana kong ulam ng baboy, ano sa lang.
Baboy damo. Inay, anong ulam mo?
Baboy damo.
Baboy damo. Baboy ramo. Yung aming kitchen.
Ito. This is
Ano ba yan? Ano yan?
Wild pig.
Wild pig. Iba yung karne niya. Ipakita mo ito yung karne niya. Iba yan sa karne ng baboy sa bayan. Tuloy. Bahay namin ni Lola sa aming bungalow. Ang aming haligi. Oh. Ang aming door. Yan ang door namin. Tingnan niyo yung door namin, oh. Matic yan. Matic. Door. Yan. Door pa lang yan. Elib ka na. Ang pinakang ano niyan, pinakang ito, bamboo. Yan. Kaya na i-close siya. Yan yung door namin. Hindi pa napapalisan ng mga katulong ng mga kalat kasi yan eh. Kaya ganyan. Tapos pagtapos ng door, ito yung makikita.
Yan. Ang tawag dyan ay asuhan. Yan. Sa asuhan, ang makikita mo sa asuhan, syempre, sa may kalan, ay ito. Gatong. Yan, gatong, kawali, kardelo, at saka mantika, asin, nandiyan na rin. Tapos, syempre, dahil maosok, may mga binhi ang aking lola. Binhing sitaw, mais. Tapos, syempre, nandito din ang mga ano-ano to, Maggi, mga asin, mga sibuyas bawang. Baba, yan ang salangan namin ng gulay ng aming pagkain diyan. Sinasalang sa aming gas stove. Gas stove kasi yan, nakabaon lang doon sa may lopa yung ano eh, yung gasol. Kaya hindi nakikita. Yon. Hindi, ano lang talaga yung kahoy. Yung naman nakikita nyo sa Facebook na mga memes, mga ganon, ay yan yon. Yan, tapos kaldero. Tapos, yan, sunod naman ay yung aming taasan ng pinggan. Ayan ang aming taasan ng pinggan. Aming banggerahan kung tawagin. Yan, makikita nyo dito, nako, sari-sari yan. Hindi pa naayos ng katulong. Panggulay, mga patola, mga kudkura ng kamuting kahoy, yan. Tapos mga sartin, mga kung ano-ano. Ayusin yan susunod eh. Wala pa yung aming carpenter. Yan. Tapos ito yung higaan namin ni Lola. Yan. Ito na yung higaan namin ni Lola. Kung makikita nyo po, medyo ano po kasi, maalog yung ating camera. Wala tayong tripod. Yan. Yan yung mga damit ni Lola. Tapos damit ko yan. May cultural mapping pa. <laughs> Tapos bintana, may kortina na sako. Yung aming window. Tapos isa pang window, may curtain na tarpaulin. Yan. Tapos alam nyo ba, yung ilalim niyan, may nakakulong na mga manok. Tignan nyo ah. Ayan, may mga manok na nakakulong. May mga sisiw pa dyan. Kulungan kasi ng manok ang silong ng sahig. Ng higaan. Ayan. Yan, kulungan. Pero huwag kayo mag-alala kasi nililinis naman yung loob niya kaya hindi nag-aamoy ipot. <laughs> Ayun. Tapos, sa kabilang side, yung mga yan. Nakikita nyo ba yung mga yan? Yan ay mga palay. Tapos, lalagyan ng binhi. Tapos, palay, palay, palay. Yan. Sa ilalim niyan, meron ding lusong. Ayan, bayuhan naman. Ayan, bayuhan ng palay, ng pinipig. Ito. Butas yan, may plastic na yan. Butas yan ay. Ayan.
Ano ba ito? Hi, bilao. Yan, bilao. May bilao dito sa bahay namin ni Lola. Ganyan. Yan, tapos, ayun pa yung isang bilao. Siyempre, mayroong mais na naman. Binhi ng aking lola. Ayan. Tapos dito sa taas ng sahig, ayan, may buho. May buho mula doon papunta dito sa kabilang dulo. Iyan ay lagayan ng mga stock-stock namin ni Lola ng mga pagkain, ng mga kung ano-ano na andiyan na yan. Sa drawer. Drawer yan eh, drawer. So, ayun. Yung paga. Ang tawagin dito sa amin ay paga. Ayan siya, yung aming paga. Ayan, yung loob ng bahay. Ayan, ito yung kalan. May gas stove. Tapos ito yung aming lalagyan ng pinggan. Tapos sa ilalim, mga kung ano-ano yan. May pataba, may lagadera, may galon, may lalagyan ng binhi ng mga buto, galon, tapos timba. Yan. Tapos ito na yung may higaan namin ni Lola. Tapos ito naman yung mga binhing, ay, mais pala to, hindi pala palay. Mais, mga mais. Tapos ito lang pala ang palay. Tapos yan. Tapos ito na yung pintuan ulit, palabas. Ayan. Paglabas sa bahay namin ni Lola, makikita ang, ano ba to? Yung tawag dito. Big entourage. <laughs> Hindi, ang malaking lamesa na para sa mga bisita. Kaso, dahil yan ay, kikita nyo yan, no? May mga ipot-ipot. Nililinisan naman yan pagka may mga bisita dito. Mga tanggapan ng bisita. Kasi nga, itong itaas na to ay hapunan ng manok. Yan. Kaya diyan ay may ipot. Pero ibinabaras naman iyan kapag ka, ano. So, ngayon, papunta na tayo sa aming CR. Sa aming CR! Nakita niyo ba yung nakabagting na to? Ito, itong hose. Yan kasi ano yan. Yung sa kuryente, sa Meralco, papunta sa CR. So, ayan, punta na tayo sa CR. Ayan yung aming CR. Yung sa itaas niya, mga ano yun, mga solar. Solar yan. Kasi nga, di ba walang kuryente? Walang, ay, binaapakan ko malambot. Yan. Okay, puntahan muna natin ang ating CR. Social tong CR namin kasi ano to eh. Si pinaghandaan talaga to eh. Salamat nga pala sa mga tumulong sa mga paggawa ng aming CR. Yan. Itong door na to, yung door na yan, sliding door talaga yan. Tingnan nyo ah. Sliding door yan.
Oh, di ba? Sliding door. Ayan. Sliding door siya. Siyempre, papasok na tayo sa aming siya, may shower dito, may ano, may mga kung ano-ano. Ayan. Pagpasok, yan, yung puti. Yung puti na to. Yung puti na yan. Switch. Yan. Yung CR, may butas-butas na konti, pero hindi naman nakikita dyan kasi madilim naman ako, kami. Madidilim kami. <laughs> So, ayun. Tapos, dito sa baba, ayan, may timba, may gripo. Yung gripo namin, doon yan nakakonekta sa pinakita ko sa inyo kanina na drum. Doon yan nakakonekta. Tapos, siyempre, inidoro na ko. Hindi pa nababrush ng katulong namin yung inidoro namin. Pasensya na kayo, ah. Tapos, yan. Kaya, ganyan. Yan. Yan. Ang aming, tapos mga palanggana. Dito rin naglalaba kasi minsan. Pero pwede din doon sa kabila. Ayan. Tapos ganito dito. Sandali lang, ah. Ayan. So, ganito. Di ba nakikita niyo, butas-butas. Upo tayo sa inidoro. Nakaupo sa inidoro, naka-close ang sliding door. Tapos, kaganto. Alam nyo ba? Nakapikit ako dito para kahit butas-butas yung aming wall, yung aming dingding, katulad niyan, hindi ko sila nakikita. Diba? Hindi ko sila nakikita. Ngayon, may basurahan pa. Basurahan yan, trash can namin yan. Tapos meron pa dito panghilod. Ayan, panghilod. Ayan. Meron pang washing board. You know, washing board, washing board. Ayan. Tapos, fishnet. Baras, may baras. Baras namin ay nakakailang birthday na yan. Ayan, ang aming, nako. Yan, mga binilad, mga binilad na sa CR. Yan ang aming CR. Aming comfort room. So, ang bubong. Ayan, saha ng bunga, yung balat ng bunga. Pinakang linso namin yan, linso. Ganyan. Tapos, ayun, may shower. Nasaan na yung shower? Wait lang ah. Ayan, yung CR namin may shower, tapos ilaw. Ayan, oh, may pa-shower dito. Ayan. Pihitan ng shower. So, ayan, yung aming CR. Kaya, medyo social yung aming CR. May mga pa-shower, pero pasensya na kayo, di pa nalilinis ng katulong, di pa nalalawisan yung mga dingding. So, ayan. Paglabas mo, una ay bahay ni amin ni Lola. Sumunod ay bahay nila Inay sa kabila. Ayan ang lugar na kung saan ay munting mansion at paraiso. Ayan.
Yun na ang ating punduhan tour. Punduhan tour, ibig sabihin house tour. Okay? Hello mga kasapakat! Ayan, medyo matagal tayo bago nag-upload. At ito na nga, i-upload na tayo ng punduhan tour. Mahatsing pa yata ako. Ay, mahatsing na nga. <coughs> COVID. <laughs> Charot lang, charot lang, charot. Yan. Nakikita ninyo, yun nga yung ating house tour, yung punduhan tour natin na binidyo nung nakaraan. Kaso nga lang, isang buwan na bago tayo nakapagawa ng video na house tour, di ba nga sabi ko house tour, ibig sabihin, ay punduhan tour, ibig sabihin house tour. Paulit-ulit, yun. Tapos, nakita ninyo, dito kami sa kabundukan ng Sierra Madre. Sierra Madre. Yun. Hindi pa kasi nagagawa yung aming mga kailangan gawain sa aming house, sa aming punduhan. So, hindi pa naaayos ng carpenter. <gasps> Hindi, at si ano lang naman ang gumawa. Nung bahay nila inay ay si Itay ang gumawa. Yung bahay namin ni Lola ay si Lola ang gumawa. Doon ako nakatira kay Lola. Yun. Kaya wala pang pagbabago kasi ito ay nasa bundok, nasa mountain. Art. Art naman ang imo. Kaya yun na yung so medyo ano lang, medyo mabilis ang pangyayari. Pero maganda dito. Siguro yung iba gusto sa ganito tumira, pag gusto sa ganito tumira, ay naku. Good. Good, masyado kang pinagpala. Kaya ayan. Thank you po sa mga manunood, sa mga nanood. Thank you. May daan kasi dito, kaya pero madalang naman ang dumadaan, mga ano lang, mga trail lang siya ng tao. Daan lang ng tao, itong maliit lang. Wala ditong tarak, wala. Kaya yun. Tapos, ano pa ba? Siyempre, mag-subscribe kayo, mag-subscribe kayo. Salamat sa magsasubscribe. Pindutin ang notification bell. Tapos, Ano pa ba? Yun lang. Mag-comment din kayo. Masungit. Salamat! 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 Salamat. Bye-bye po. Pagpalain kayo ni Makadipat.